So ayan mga idol, uh, isang mapagpalang araw po sa ating lahat at isang masayang pagbabalik po sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure naman po tayo. Bali, dito na tayo sa spot natin. Bali, dito pa rin tayo sa sakop ng aming barangay. Ayan, dito tayo mamamana. Bali, wala tayong kasama ngayon. Solo dive tayo kasi si uh, G P Amboy Vlog ayun, may pasok siya sa ngayon sa araw. Yung kapatid ko naman, uh, busy rin kaya hindi makasama sa atin. Bali, hindi nga pala tayo makakadayo pa mga idol. Siguro mga bukas pa. Yun, bukas dadayo tayo. Ngayon, dito lang muna tayo. Amana tayo ng pangulam natin mamayang hapon. So ayan, sana makahuli tayo ng mga ano, ng mga masarap na pang tinola yan. Itotola natin mga idol. Tapos pag nakarami-rami naman tayo, yung iba, ibibenta na natin para yun, may kapares yung pangulam, may uulaman. So ayan mga idol, bali, antabay na lang tayo kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sana magiging isang mapagpalang araw pa sa ating lahat ito. So tara, let's go. So ayan mga idol, first dive po natin dito sa isang bahora. Bali ang spot na ito ay isa din ito sa mga piling spot na madalas ko rin mapanahan ng mga magandang klaseng isda. Kaya kung matatandaan po natin sa mga in-upload nating video, dito po tayo nakahuli ano ng lapu-lapo na sumabit dun sa loob. Kaya nagtry na naman tayo. At dito mga idol, naging maingat po tayo dito sa pagsilip sa butas na ito. Gawa ng karamihan na pumapasok dito ng mga isda ay maiilap na. At ito mga idol, uh, pag tingin ko sa butas may sumalubong po sa atin na isang uh, maya-maya o kilala sa tawag sa amin ito na tariiwan. Salamat sa Panginoon at uh, natamaan po natin. Ito po yung unang uh, huli po natin sa araw na ito. Pasensya na kayo mga idol kung hindi po natin maklaro yung isdang pinapana po natin, gawa ng medyo may pagka madilim din sa loob ng butas na ito. Thank you Lord. Salamat. Unang tira natin mga idol, isdang maya-maya o kilala sa tawag sa amin na tariwan.
Yun, salamat. Ay. Ay, pang-ulam na tayo. Sarap din to pang sinabaw. Salamat.
At dito mga idol, sa pangalawang dive po natin, ito yung spot na paborito namin uh, puntahan ni kasi si George T V, yung kapatid ko. Dito kami madalas makapana ng lapu-lapu o, o di kaya snapper. At dito rin na, nasira yung pana niya mga idol kasi pinana niya yung malaking lapu-lapu dito. Yan, naputol yung kanyang sima. At gaya pa rin po ng dati mga idol, uh, dapat may tamang distance po tayo pag sumisisid sa mga ganitong klaseng spot po para hindi po tayo agad makita ano, ng isda kung sakaling may laman itong spot na ito. At iwasan din po natin makagawa ng ingay para hindi po mabulabog. At dito mga idol, pag dungaw po natin, agad ko napansin itong isang lapu-lapu. At ito yung nangyari. Yun, salamat at tinamaan natin. Dito mga idol, inihila ko sana yung isda kaso sumabit. Ah, nakaano ng butas, nakapasok. Kaya yung ginawa ko, ito tinali ko muna yung ating line. Yan, tinali ko muna para hindi po makalayo yung isda. Hindi ko po kasi mga idol hinahayaan ng mga ganitong klaseng isda na pumasok talaga sa malalim na butas kasi mahirap ito tanggalin.
Ah! Thank you, Lord. Samahan natin yung lapu-lapu. Problema. Sumabit. Masok sa butas. Sana hindi tayo mahirapan.
At dito mga idol, binabalikan na po natin yung lapu-lapu na napana natin. Bali, dito na ako sa dulo ng butas dumaan. Bali, hindi ako dumaan dun sa may pinanaan natin kasi delikado. Andun yung ano natin, uh, tali natin dun. Bali, ito yung mas masafety. So, kailangan po sa mga ganitong klaseng ano, uh, encounter, ano, kailangan po tayo maging uh, maingat. Lalo na pag ganito na magtatanggal po tayo, may tali. Kadalasan kasi itong tali yung nakakadisgrasya, napupuluputan tayo.
Eh kung wala tayong pamputol, halimbawa kutsilyo, pag napuluputan tayo nito, mahirapan tayo yung tanggalin. Kaya yung iba nating mga espero ay talagang nagbubuwis ng buhay. Yun, manalulunod. Marami ng kaso ng mga ganito na mga nalulunod dahil sa napuluputan ng tali ng kanilang pana. Kaya maging maingat po tayo palagi. Sabi pa nga nila, safety first. Kaya ito yung ginagawa natin. Kailangan natin magplano bago natin gawin kung alin yung uh, safety.
Oh, thank you, Lord. Ay, salamat. Ay. Yan. Good size. Salamat, Lord. Yan, good size yung lapu-lapu natin. Tawag namin dito mga idol na klaseng lapu-lapu, bantulon.
At ito na yung pangatlong dive po natin at ito na rin yung panghuling dive natin mga idol. Gawa ng napakamadalang din po yung panayin, panayin ngayon. So marami akong uh, pinuntahan na mga magandang klaseng spot din natin na madalas din natin mapanaan kaso wala talagang laman. Kaya salamat sa Panginoon sa spot na ito ay binigyan po tayo ng biyaya. At dito mga idol, pagdungaw ko pa lang ay agad na sumalubong itong isdang maya-maya na naman o kilala sa tawag sa amin na tariiwan. Yun, salamat po at tinamaan natin. Pasensya na naman po kayo. <laughs> Uh, hindi maklaro yung isda. Gawa talaga na uh, madilim yung loob ng ano, uh, butas na ito. Salamat at nadagdagan na yung isda natin.
Ay, salamat, Lord. Timing yun. Timing yung pagsilip natin. Oh. Pasalubong sa atin yung maya-maya.
Ang ganda ng tama. Thank you, Lord. Mahila pa naman ang mga ganitong klaseng isda dito sa amin mga idol. Butat na timingan natin na yun, pasalubong sa atin. Salamat. So ayun mga idol, bali uwi na tayo. Ayan. Dito na tayo sa ano, sa nakatawid na tayo. <coughs> Salamat at naka uh, dilisya na rin tayo ng apat na piraso, pang apat yung danggit. Hindi ko na nakakuha na ng video. Ay, salamat at makakapangulam na tayo tapos makakabinta pa tayo nito. Ay, thank you Lord. So ayun mga idol, bali abang-abang na lang tayo sa bahay para
Yun, kiluhin natin kung uh, ilang kilo tayo. Yun, napakataba ng ano, napakataba ng lapu-lapu. Sarap yan mga pang sinabaw. Yan, isasabaw natin yan. So tara mga idol, let's go.
So ayan mga idol, um, good afternoon po sa ating lahat. Bali, dito na po tayo, nakauwi na tayo sa bahay. Salamat sa Panginoon at nakahuli rin tayo ng apat na piraso. Pang-apat itong ano natin, itong danggit. Hindi natin nakuha na ng video. Bali, ito nga pala yung mga nahuli natin. Ayan, salamat sa Panginoon. Malaking tulong na rin ito. Yan, buhay pa yung ano, yung lapu-lapu natin. Yan, ito yung uh, ulamin natin. Pero yung kalahati lang kasi nag-request yung ano, yung yung bayaw ni kasi si George T V na siya daw yung aangkat dito sa dalawa, tapos yung kalahati nito para yun may ano din, uh, makano din sila ng tubo, pambigas nila mga idol. Yan. Uh, ayos na rin yan, makakatulong din tayo sa kanila mga idol. Si, si mahilig yan ano, magtinda. Yun. Ito. Hatiin natin to, yung yung kalahati, yun ang iuulam natin. Tingnan natin kung mag, magkailang kilo. Yun, uh, two point seven five po mga idol. Yun, sigurado na na may mahigit isang kilo tayo dito na iuulam, napakataba niya. Tapos yung mga isang kilo naman, yun, ibibenta din natin yan.
Yan, kasi ano yan,
Nay.
ma bagong ano ba yung baby nila <laughs> para may pang ano sila, may panggastos. Yun. One and alanganin mag one and one fourth. Mga ano na lang yung pagbigay natin sa kanya, mga isang kilo. Pwede natin dagdagan na lang ng ilang pesos. <laughs> So ayan mga idol. Bali isang kilo na lang yan. Uh, pamasko na lang natin yan. Yung sobra, malapit naman yung Pasko. Bali, yung may bibenta natin, sabihin na natin mga dalawang kilo mahigit o two point five. Kasi dito, higit isang kilo. Yun, meron din tayong five hundred pesos mga idol. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta, makakabenta tayo ng five hundred pesos sa araw na ito. Tapos, eto, may mukbang tayo. May, <laughs> may pang sinabaw tayo. Sasabaw natin to. Kaya, antabay na lang mamaya. Yun, pag na uh, luto na natin, yun, malilinisan muna natin to. Let's go! Dalawa.
Imo birthday na.
Hindi na tayo maka...
May dapat niya picture kaya pinag pag-edit ito nag-edit. Kailangan ni Ate Saling.
Para may ipaditin, may paditin tudlo. <laughs>
Pandagdag sa timbang.
Ah. <laughs> Ayan na, ayan na. Yun. Ito yung pambinta. Tapos, ito naman yung pang-ulam natin. Ay.
Amo na yung kalod.
Sinabaw. Hmm. Buto na ng baboy. <laughs> Okay, alright.
Sige na pinanagbo orang mga isda.
Ngayon sa tutoy ay nga
Ano, kisi. Kisi sa tada. Ay, patuti ay. Ah, di nga. Nakasubira na mama na nasara na pinanani si Bugbog, di na katangalaran silihan, tinadaak. Bayang anak na para nila, orang pagkaibhan.
Para na makapanurong ito ano na inawasan. Kinita kinda ko nga lang.
Ikaw at yours na nakadan, kuan, may burabod.
Ino.
Ikaw at?
Pinunubak dia kadali. Dia sino kino na kinduwang silingan dida ora nakatong disuruki. Ora ko kapana dida. Aw, ito kadali kay nag-usa na tayo buliraw. Panakdak dida.
Dili man ka may ano, may lingagan. Duok.
Ano man sila ito?
Kapanakin lapu-lapu isa tapos dua nga tariwan.
Ano ini?
Yan mga idol, may ano tayo, may kamyas. Yan. Salamat at timing na may may bunga yung kamyas dito sa amin.
Di ay ora na dito ako lang ano
Lagyan natin ng kamyas.
Bili hawi ito gan.
Tapos may ano tayo, may dahon ng malunggay, tapos ito, dahon ng tanglad.
Ano bago?
So, ayan. Ito yung ingredient natin. Ayan. Let's go. Okay. So, ayan mga idol, bali luto na. Ayan. Yan, sarap nito mga idol. Napaka, ano, taba. Saka napaka sariwa talaga kasi buhay na, <laughs> buhay pa ito yung ano na natin. Uh, niluto. Yan. So, ayan mga idol, tara, kainan na. <laughs>
Kay ano, karuyag nga yan.
Ano team karuyag ko? An? Lechon. <laughs>
Kuan ito tiya. Cake.
Kick.
Lechon nga manok. Waray pa kita mag-testing.
Peace,
Yan. Ano masasabi mo? Ito pamangkin ko to. Masarap niya yung ano, yung isda. Yun yung bunso namin, di makakasabay sa atin kasi ayan, natulog. Tapos yung uh, mga anak namin mga idol nasa eskwela. Bali itong pamangkin namin kasi walang yan, pasok. Yun. So dito na rin kakain yan.
Dili mapasok. Dili mapasok.
Ano my love? <laughs>
Kainan na!
Ang sweet.
Pasensya na kayo sa misis ko mga idol eh. Takot yan sa ano, camera. Baka siguro may lahi itong ano, aswang.
Aswang.
<laughs>
Joke. Joke only.
Yeah. Yan, magkapatid yan mga idol. Mga pamangkin ko yan.
Di na mapasok.
<laughs>
Karoy ko sabaw ni Bibi.
Ma, kuan man nan atay.
Saan ka na?
Maki sabaw. Uy, marasan ata.
Uh, uh, ito naman yung nanay namin.
Yan ay, ano, yung paborito
Atay hin
Ayan.
na nga atay na yan,
isda.
Nanay.
paborito ni nga atay.
Hello, mangain tayo.
<laughs> Ayan. Tagaliti yan.
Mangain tayo.
Tagaliti.
Ma- marami kaming tinula nga.
Lapu-lapu.
Tagal Tagaliti yung nanay ko mga idol.
Lapu-lapu. Oo, oh, face ko no.
Oh, ta-ta daw, ta-ta. Ayan si Bibi. Ta-ta daw yung, oh, yung pamangkin ko.
Pakita, pakita.
Yan.
Mm, wow.
Yan. Ito yung anak ito ni yan ni kasi si George T V.
Wow.
O tata, o tata yung ito yung bunso.
Tata. Mm.
Naiinitan na.
Kalakad ba ba?
Bakit?
Abahin ninit. Puro tininuyaw.
Ay, kapag nila na dahil tuloy. Ay, yan.
Yun. Masarap. Yung tata. <laughs> Yung tata ni Papa. Papa yung tawag nila sa akin. Yung Papa. So ayan mga idol. Unang subo para sa inyo. Yan yung lapu-lapu natin.
Tinulasan na ito.
Mm. Sarap. Sarap talaga pag sariwa pa yung isda.
Maihan katurog ni ito'y kay gindi tinuyan ko nga diri danggahan. Kay ura-urang kadadangga dito. Di ako lugod ang ginhinulasan.
Mainit-init pa.
Nga, ini nga, sugad ini nga bugas. Mm. Six dito.
Diri,
So ayan mga idol. Tapos na kami kumain. Yan, salamat sa Panginoon at yun, haros. <laughs> Ang dami kong ano, nakain. Nagutom kasi tayo sa paninisid. So ayan mga idol, ah, antabay lang tayo sa ating huli ng ating video. Bali may shoutout pa tayo. Yan. So ayan mga idol, good afternoon pa sa ating lahat. Bali mag-shoutout na po tayo. Uh, shoutout kay Janel T V ng Dammam. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Armando Gonzaga yan, ng Kuwait. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout sa D. Sanusi family, yan ng Caluya Antique. Shoutout kay Jose uh, J. Gear, yan. Shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Andronico Andaya at Kalo family, yan. Shoutout kay Mike uh, Debri, uh, Di Dibuayan, yan, ng Ubong, uh, Dalaguete, Cebu, yan. Shoutout po kay Ervin Dolpo, ayan, ng uh, Pabuhan, Northern Samar. Shoutout din po kay Elmer Marcon, ayan, and Andon family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay uh, Boloy Vlog T V, ayan, ng Alogan, San Poli, uh, Eastern Samar. Shoutout po kay Felipe uh, Habati and Habati family. Sana yun ang pagkabanggit natin kung Habati ba to o Jabati. Sana yun ang pagkabanggit natin, ano. So, mega love shoutout po sa inyong lahat. Uh, shoutout din po kay uh, Rian, Riani uh, Kalibog at sa Espero Davao. Shoutout din po kay Ryan Akotayan. Shoutout din po kay Bong uh, Obtial at sa Obtial family, yan, ng Santa Maria, Laguna. Shoutout din po kay Bong Disolok, L B Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, yan, uh, Rodel Disolok, uh, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. So ayan, shoutout din natin yung ating uh, kapwa may channel, yan, kapwa natin vlogger, please pa support na rin po mga idol. Shoutout sa dalawa kong kapatid na si kasi si George T V, ayan, at My Star T V Vlog, ayan, pa-support na rin po mga idol. Uh, shoutout sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapid Fishing at Rinan Fishing Adventure, ayan, at Rialin uh, Edria. Shoutout kay Ma'am Mary Sher Puentes, ayan. Mega love shoutout sa iyo, ma'am. Uh, shoutout din po kay Si Badong Vlog, ayan. Shoutout sa iyo, idol. Uh, shoutout din po kay uh, Larry Amos, Hilario Lacotsero. Ayan. Shoutout kay Uncle Sammy T V. Shoutout kay Father and Son T V. Shoutout kay Kalutlot Channel. Shoutout kay Arman Longhair T V. Shoutout kay G C Adventure. Shoutout kay Dodo Obra T V. Shoutout kay Bicol Ako Vlog. Shoutout kay Banayad P H. Shoutout kay Boss Alan T V, ayan, ng San Saturnino. Shoutout kay Biri Espero. Shoutout kay Kasalom T V, ayan. Shoutout kay uh, Kuya Nart T V, ayan. Shoutout kay Batanes Angler, ayan. At syempre, shoutout sa uh, madalas kong makasama, ayan, na si Idol G P Amboy Vlog, ayan. Please pa support po mga idol sa channel niya para yun, uh, makuha niya yung ano yung uh, requirement ni Y T. Yun. Sa hindi po nabanggit sa ngayon mga idol, bali sa next upload na po tayo. Ayan. Hanggang sa muli, ako po ito pusong nagpapasalamat po sa inyo, sa inyong walang sawa pong panonood, ayan, at pag uh, susubaybay. At sa lahat po ng mga viewers natin at subscriber, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. At sa mga O F W natin, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Lagi po tayong mag-iingat. Ayan, at maraming salamat sa hindi nyo pagsasawang yung manood sa ating mga video, yung patuloy nyong pagsuporta. Ayan, at syempre, uh, ako'y nagtaos po sa nagpapasalamat po sa mga viewers natin, ayan, na hindi po nag-skip ng ads natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin. Ayan, hanggang sa muli. Ingat and God bless at see you next upload po natin. Ayan, bye-bye.